Samantala, bumuo naman ng komite ang Department of Interior and Local Government o DILG na mangunguna sa complete overhaul ng Konseho ng Bamban, Tarlac. Ito'y kasunod ng pagkakatalaga kay Eraño Timbang bilang acting mayor ng munisipalidad matapos i-dismiss sa serbisyo si dating Mayor Alice Guo dahil sa patong-patong na kasong kinahaharap nito. Narito ang ulat ni Kyle Bulyas.
Bumuo na ng komite ang Department of Interior and Local Government para kumpletuhin ang konseho ni Bamban Tarlac Acting Mayor Eraño Timbang. Ayon kay Secretary Benhur Abalos, alinsunod ito sa Local Government Code at isang memorandum circular noong 2019.
Tinalaga ko po si Usec Iringan ng DILG, si Regional Director Nuida ng Region 3. Tapos maghahanap po kami ng tatlong civil society organization. Kasama po yung isang provincial, yung PCL, yung natawag na Councilors League.
Sinabi ni Abalos na ang komite ang magtatalaga sa 8 kinatawan na magiging konseho na Timbang. Dagdag pa ng kalihim, kailangan na itong mabuo hanggang bukas dahil marami pang hahabulin na trabaho ang kauupo lamang na acting mayor. Samantala, sinabi ni Abalos na makalipas ang 3 buwang panunungkulan ni Timbang bilang alkalde ng Bamban Tarlac, saka lamang susundin ang rule of succession kung saan ang mauupo ng alkalde ay ang dating vice mayor na si Leonardo Anunciacion at ang magiging vice mayor naman ay ang number 1 councilor na si Timbang. Sabi ni Abalos, ito'y matapos patawan ng 3 buwang suspensyon ng ombudsman sina Anunciacion kasama ang 9 na municipal councilors kaugnay pa rin ng isyu sa Pogo. Kahapon nga ay nanumpa na bilang acting mayor ng Bamban Tarlac si Timbang na siyang nag-iisang opisyal sa lungsod na hindi sumang-ayon na bigyan ng permit ang operasyon ng Pogo. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.